Mga Kamanila Filipino, isang kwento ng matinding lakas ng loob, pananalig, at pamilyang hindi bumibitaw ang tampok natin ngayon. Muling pinatunayan ni Anthony Pangilinan na kahit ilang beses ka mang bumagsak, basta may suporta ng pamilya at paniniwala sa sarili, maaari ka pa ring tumakbo, hindi lang sa kalsada, kundi sa buhay. Matatandaang noong Nobyembre ng nakaraang taon, isinapubliko ni Anthony ang kanyang kalagayang pangkalusugan. Dahil sa hirap sa paghinga, kinailangang sumailalim ang kilalang speaker at media personality sa isang open heart surgery sa Philippine Heart Center. Kasunod nito, dumaan siya sa serye ng rehabilitasyon, pisikal at emosyonal, na kinailangan ng matinding determinasyon. Pero nitong Hulyo anim, isang makasaysayang restart ang nangyari. Sa Run Just One Fun Run na inorganisa ng kanyang anak na si Hannah Pangilinan, muling tumakbo si Anthony, ang kanyang unang opisyal na karera mula noong operasyon. Sa kanyang Instagram post, inamin ni Anthony ang takot na bumalot sa kanya. Hindi pa man lubos na normal ang kondisyon ng kanyang puso, binigyan siya ng clearance ng doktor na tumakbo muli. Sa kanyang mga salita, minsan, hindi mahalaga kung ano ang nararamdaman mo, mas mahalaga ang alam ng doktor mo. At dahil dito, nagdesisyon siyang harapin ang kaba, isama ang buong pamilya, at sumubok muli. Mas lalong naging emosyonal ang tagpo dahil sa kanyang anak na si Ella, na siya namang nagsabing, "Just run alongside me, Dad. Let's not push it." Isang napakatamis na pagbalik ng alaalang siya ang nagturo kay Ella maglakad, at ngayon, si Ella naman ang nagtuturo sa kanya kung paano muling tumakbo. Hindi ito simpleng takbuhan, ito ay isang simbolo ng muling pagkabuhay, hindi lang ng kanyang katawan, kundi ng kanyang tiwala sa sarili, kasama ng buong Team Pangilinan. Tinakbo ni Anthony ang distansya na minsan ay inakala niyang hindi na niya kakayanin. Sa kabila ng puyat, pagod, at kakulangan sa preparasyon, tinapos niya ang karera, at higit pa doon, naipasa niya sa kanyang mga anak ang apoy ng inspirasyon. Hindi rin nagpahuli si Maricel Laxa Pangilinan, na ibinahagi sa social media kung paano nagsimula ang kanilang journey bilang isang tumatakbong pamilya. Ayon sa kanya, nagsimula ang lahat sa isang pangarap ni Anthony, at ngayon, ang dating simpleng hilig ay naging tradisyon at pamana. Isa raw siya sa pinakahuling sumama sa mga takbuhan noon, pero ngayon, siya na ang nakatapos ng pitong marathons. At sa pinakabago nilang takbo, naging emosyonal siya nang mapagtanto niyang hindi na lang sila tumatakbo bilang pamilya, kundi si Hannah na mismo ang nag-organisa ng fun runs para sa iba. Ito ang kwentong nagsimula sa isang krisis sa puso, pero nauwi sa isang mas malawak na misyon. Mula sa puntong halos hindi na makalakad si Anthony, hanggang sa punto na muli siyang tumatakbo kasama ang mga anak at asawang palaging nasa likod niya, isang bagay na tunay na nagbibigay inspirasyon sa bawat pamilyang Pilipino, mga kaibigan. Sa panahon na parang pagod ka na, parang hindi mo na kaya, o parang huli na ang lahat, alalahanin ang kwento ni Anthony Pangilinan.
Na kahit sa edad na anim na po at sa kabila ng major surgery, bumangon pa rin siya. At hindi lang basta bumangon, tumakbo pa, kasama ang buong pamilya. Tunay ngang ang lakas ay hindi lang nasusukat sa tibay ng katawan, kundi sa tibay ng puso, at sa pagmamahal ng mga taong naglalakad, tumatakbo, at lumalaban kasama mo. At sa bawat hakbang nila, kasabay din nating lahat ang pagtakbo patungo sa mas malusog, mas makabuluhan, at mas inspiradong buhay.